Malak malakas ang loob
May iba ka, may iba ka pang bag.
Mang <laughs> huling, huling moments nakasama namin si Bianca pala.
Ha? Magkano pang
Ayan, nag-aabutan na ng barya.
May piso.
Ah, kayo mo taring bulsa, puro resibo, puro resibo na Mag-U P din.
Para sakto, piso.
Tatay, tayo naman pagtutubig ng sinaing.
Oo. Alam ko hindi.
Pare pa. Sa kabilang bulsa, huwag mo pag huwag mo pasamahin. Saka na yung pamasahe mo. Lagi na. Lagi na.
Piso na.
Aba.
Mamaya, nagsan lang.
Dapat may wallet. <laughs> O siya, Bianca.
Bye!
Sana eh...
Sasakay ka namin doon. Lilibre naman Ay, bilisin mo na kaya ka.
Mm-mm, tatawid muna tayo doon. Tara.
Eh, mama
Oh, ganda na ng camera ni Kuchi.
Uh, <laughs> on vlog.
Kanina pa.
Go, baka na
Wala kayo six hundred doon po kasi.
Sige, sige. Basta pupuntahan ka namin.
Sige, kwentuhan lang kayo.
Bye, Tot! See you next week!
Bye-bye.
Mamimiss ka namin.
Sabado uwi ito.
Ano?
Ano Sabado?
Sabado ng tanghali.
Sabado?
Ay, ingat ka ha.
Susulat ka.
Hindi ko pa rin nabibigyan ng pera.
Okay na.
Okay na.
Iba, iba yung bigay ko.
Bianca, pwede ka na umiyak.
Sabi ka sa, sa iyo wala rin.
<laughs>
Eh, mahirap ang ambaon ng saktong-sakto. Pero alam ko naman ikaw yung maingat sa pera.
Oo nga.
Asan ang oh,
Ito na sa pagtutukutin ko po.
in, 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 in case of emergency, in case of emergency, yung halimbawa meron kang bibil.
Ah.
Dalawang linggo na yan.
Oh, ala, ala, ala.
Bianca ha? Kasi yung bili ni Chico,
Apo.
Ingatan mo lang ang pera mo.
tanda bili ni Chico, ano? Pagtatanggap sa library na tama daw ko.
Tara, tara, tara.
Okay, ang huling tawid ni Bianca, nakasama tayo.
Di naman.
Excited ka na ba, Bianca, sumakay ng ikot?
Parang ganun niya paggabi pala. May likes.
Oh, may lights yan. Kapag uh, Christmas dito, yung eto puno-puno ng ilaw yan, maganda. Tapos may lantern parade. Kasi maganda. Masaya, marami kang tuwing December po na mga second week.
Kailan yung kailan?
Marami kang ano, may enjoy.
Ayan, oh. Ikot na ba yan?
Ano hindi?
Ni Bianca.
Para masanay na yan.
Ay, ang daming dala eh.
Oh, saan?
Yung bariya na lang nandito ko pinasusunod. Saan ba yan?
Sa ano, sa ligas na.
Cruz na Legas.
Up, up!
Whoop!
Saka na. Saka, saka. Boss, pakibaba na sa cross na ligas. Ah, bago lang. Baka, hindi, baka malimutan.
Maipit ang pa kapa.
Salamat!
Bye-bye, Bianca! Woohoo! U P. Bye-bye, Bianca. <laughs> Okay, uwi na.